Vice Ganda may babala, hindi papayag na walang makukulong. Dahil sa patuloy na paglala ng korupsyon sa Pilipinas, at tila pagbibingi-bingihan ng mga nakaupo, sa tunay na may sala sa mga nagaganap na korupsyon ngayon, ay tila hindi na nga nakapagpigil si Vice, at naglabas na din ito ng kanyang saloobin, kung saan ay sinabi nga nitong hindi tayo papayag na walang mahuhuli.
Mas masaya tayo pag may huli. Oo, kaya hulihin niyo yung mga yan, please. Hindi kami masaya pag walang huli, tandaan nyo. Kaya siguraduhin yung mahuhuli yan. Magagalit kami pag walang nahuli. Diba? So, masaya pag may huli.
Ganda mo, Vice.
Samantala, matapos sa Showtime kahapon ay nakuha naman na lumabas para mag-dinner nila Vice Ganda at Ion Perez.
Saan po ang pwesto nyo?
Ah, ano po, Navotas, C three, Dagat-Dagatan, pagka, ano po, Linggo, Fairview, tapos Sabado, o ano man, ling, alternate po eh, tapos San Jose del Monte, Bulacan.
Paano po ba kayo nag... Paano po kayo nag... Po yung bakery o namamasukan?
Ay, ano lang po, nag, ano lang po kami. Helper.
Helper. Okay po. Bakit ayaw nyo na nun? Ba't mas gusto mong
Ay, medyo nagsawa na po, eh, mainit.
mainit? Kaya gusto mo sa malamig naman, sorbetes naman. Oo.
Pero mainit sa labas.
Ang pinanggalingan ni tatay. O, ang layo po. Makakabalik pa po kayo?
Oh, siyempre.
Makakabalik pa. Ayaw mo mag-stay na lang dito sa Quezon City kasama namin?
Hindi, doon naman may pag alam buhay ko eh.
Nandun ang mga anak mo. Ilan po anak niyo?
Lima po.
Lima. Kayo po yung nagtatrabaho pa po. Ilang taon na po ba kayo?
Seventy-two po.
Ako ng ano,
At Curtis and Joshua Garcia!
Hello po.
Hello po! Binaba yung mga selfie. Bati mo
More